Baka hindi pa kayo
Kasi ngayon ay hinihila na laang mo ng pabasta susukbitin lalo pag nagmamadali.
Hi guys! Ayan, ang lakas ng vid ng ano nila, diba? Ng sounds nila. Hinaan natin.
Biglayan si Nanay
O kaya nga maganda makita ko.
Hinaan natin, guys. Boses si C C Tin yan. <laughs> Nagsusukli ako, guys, ng mga ng mga nag, uh, baka sa aking upload.
Ay, maraming salamat. Nandyan ka pa kayo.
And habang nagsusukli ako ay dumating po ang ayuda.
Sa nyo na ganyan.
<laughs> Ayan! So, kain tayo, guys. Meron pong birthday dito. And, uh, tapos na kami mag-lunch kanina. Nagluto sila ng biko dahil talaga naman nakatikim kami ng biko noong June twenty-five. And pinaulit namin ngayon kasi masarap talaga, guys. Ang biko ni Kuya Leonor. Shout out naman dyan kay Kuya Leonor. And happy, happy, happy birthday ulit kay Il Bicolano. Ayan, guys. Ang sarap. Kain tayo. Ang dami kong kinuha. Hmm. Ito, guys, isa sa mga the best na
Diretso ko na gusto na
biko na natikman ko. Kasi, hindi siya matamis. Aside sa biko ni Mama Lea na natikman ko, ito yung masarap din na biko. Na ngayon lang namin na-discover yung si Kuya pala ay magaling magluto ng biko. Yung biko niya, guys, as you can see, ayan, oh, malambot. Kasi di ba yung iba mala, ma, ano, ma, matigas. Ito malambot. And creamy siya, guys. Creamy. Tsaka ang daming latik. Tingnan niyo naman. Mm. Isang kilo, guys, yung pinaluto namin. Tingnan niyo naman yung latik. Sobrang dami ng nilagay niyang latik dito. Ginastusan talaga. Ginastusan ng gata. Gustong gusto ko, guys, yung hindi matamis. Sakto lang. Tapos, nag, na-amaze ako kasi ang lambot niya.
Didikit ni Nanay, ni Nanay yan, marami yan.
Sobrang lambot niya kainin.
Mga ilang piraso yan kasi dalawang bundle na nga niya.
Sarap talaga, guys. As in talaga masarap. Ayan, oh.
Nanay Yoli, oh, tapos meron pang N one Ninja.
Ayan. Maraming salamat. Thank you, Kuya Leonor. Sabi kong masarap. Kain tayo, guys. So, lahat kami nakaabang sa biko. Kung makita nyo lang, guys, ang mga kuya ko dito. <laughs> Lahat kami nakaabang kasi request namin to na magluto siya ulit.
Ayan, thank you.
And, uh, sinare nila ito sa G C. Ayan, yung mga kasama namin sa terminal. Uy, tirahan niyo ko. Ganon. Uy, pahingi naman. Uy, padalhan niyo naman kami dito. <laughs> Ang mga agent namin sa terminal, guys. Terminal one, two, three. Uy, dala niyo naman ako dito. Uy, balutan niyo naman ako. Tirahan niyo mga wala na matitira. <laughs> Dito pa lang, guys, ubos na sa mga barako kong kasama. Ayun, ako lang, guys, kasi ang babae dito sa sa office. Ako lang. Pero may mga babae kami, mga magagandang dilag kami dyan sa terminal kung mapapansin niyo. Mas sa Terminal one, all boys sila. Sa Terminal two, isa lang ang boy. Sa Terminal three, walang boy. <laughs> Kasi mga boy namin gusto ano sa Terminal one. Masanay kasi sila doon. Ayan. Ang sarap talaga, guys, ng biko.
Mm. Ang sarap talaga guys ng biko. Ay! Ito yung gumawa nasa likod ng camera natin. Thank you po. Ang dami kong kinuha, <laughs> kuya. <laughs> Ang dami.
Hindi ko pa natitikman yan.
Kasi mamaya mauubusan ako doon. Dinamihan ko na yung kuha. <laughs> Katakawan. Hindi kasi guys, nabili din ako ng biko pag lumalabas ako dyan sa palengke. Pero bihirang-bihira. Tinatouch ko muna yan pag bibili ako. Touch tsaka amoy. <laughs> Tinatouch ko tsaka amoy. Kasi malalaman mong creamy kapag alam mong mabango, di ba? Alam mo creamy yun. Tsaka, ano, pag titatouch mo siya, alam mo kapag matigas yung gamit na rice. Kasi, dapat kasi puro malagkit. Basta may diskarte sila dito kung paano na hindi nagiging matigas yung biko. Ayun. Kaya ito guys, sobrang nagustuhan ko talaga to. As in.
Yan po.
Actually, hindi lang kami. Ano po yan?
Yung ano ko sa pabango.
Ah, okay. Ay, kuya, ay, oh, sige, mamaya mag-usap tayo. <laughs> Ayan. Thank you, thank you po. Mmm, sarap talaga, guys.
Nandyan.
Ang sarap talaga. Nakibenta ako ng pabango. Mm.
Sabi ko kanina, nandito kayo.
Sarap.
Ulitin mo yan mamaya-maya.
Mm.
Balik na tayo. <laughs> Sabi ko.
Thank you talaga.
Ay, ito guys.
Happy tummy na naman ako.
Konting minuto na lang tayo.
Happy tummy si Inday. <laughs> Sarap. Ayan, so, get yours. Charot.
Kayod Vlog, ayan, alam ko na.
Magluto kayo dyan kasi hindi nyo to kayang makuha sa plato ko. At didepensahan ko to, guys. <laughs> Iniinggit ko lang kayo dito. Ha? <laughs> Yan, ha? Mm. Okay? Sarap. Thank you po. God bless po, kuya. Sa uulitin. <laughs> Salamat sa panonood, guys. Hindi pa po nakasubscribe, subscribe, mag-iwan ng bakas para mabalikan ko. Nagsusukli ako ngayon, guys, ha? Maraming salamat po.